Papaya and shrimp stir fry. Hello guys, samahan nyo na naman ako sa episode recipe natin ngayong gabi. Ito ang papaya and shrimp stir fry. Kakaiba ito mga idol. Itong recipe natin ngayon guys, kung meron tayong papaya sa bahay at may hipon, pwede mong lutuin to. Kung hindi ka pa nakapalo, mag-follow ka na, mag-subscribe para updated ka sa ating mga video. Batiin ko muna ang aking mga followers at subscribers na laging nakasuporta sa akin. Magandang gabi sa inyong lahat mga idol. Okay, samahan nyo na ako mga idol. Umpisa na natin magluto mga idol. Nakaready ng aking kawali. Papatakan ko to ng olive oil. Yung isang kutsarang margarine mga idol. Simpleng-simple lang lulutuin natin. Ilalaglag na natin yung ating papaya. Haluin lang natin yan para pumantay ang kanyang pagkakaluto. Ito ng pamintang durog na durog. Ulit. Lalagyan ko ng konting magic. I-stir fry natin to mga idol. Ito yung luto nating papaya and shrimp stir fry. Pwede ka nang ilaglag yung ating luya, yung ginger. Haluin ulit natin yan. Lalaglag na natin yung bawang. Sabay na rin natin itong sibuyas na kahit anong sibuyas ang gamitin nyo guys, puti o pula, pwede rin yan. Nasa sa inyo yan. Halo-haloin lang natin yung mga idol para pumantay yung pagkakaluto, hindi masunog yung ibang part. Papatakan ko to ng oyster sauce mga idol. Halo ulit. At pwede ko na ilaglag yung ating hipon. Nalinis na natin yung mga hipon, natanggalan na natin ang balat. Papatakan ko lang to guys ng konting sugar brown. Pwede ko na ilaglag yung ating bell pepper mga idol. Ayan mga idol, luto na to. Luto na ang ating papaya and shrimp stir fry. Ayan, magpi-plate tayo. Ito na mga idol ang ating menu for tonight.
Papaya and shrimp stir fry, mga idol. Yan ang ating menu for tonight. Naway nagustuhan nyo ang aking video ngayong gabi. Huwag po sana kayong magsasawa, mga idol. Dahil marami pa tayong pagsasamang i-upload na video gabi-gabi. Mabuhay po tayong lahat. Tikman natin yan, mga idol. So ito na, mga idol. Kailangan nating tikman yung ating niluto. Papaya and shrimp na stir fry. Napakasarap. Kakaiba yung lasa ng papaya sa hipon. Tapos meron pa siyang oyster sauce. Pop na pop. Ayan, idol, salamat sa inyong panonood sa aking video. Naway meron akong naibahagi sa iyong konting kaalaman sa pagluluto ng papaya and shrimp stir fry. Ayan. Salamat sa inyong lahat. Huwag po sana kayong magsasawa, mga idol, sa pagsuporta sa aking mga video. Mabuhay po tayong lahat. I love you all.